Delikado po, oh, sa gilid ng highway. Yung mga pwedeng pakinabangan, kaya lang doon napatapon eh, oh. Nasa gilid ng highway eh, oh. May mga bata pa doon, oh. Sana naman eh, iba natin mga kapatid kaibigan dyan eh. May tinatapon na basura, sa itapon nyo na sa tamang basurahan. May mga pinamumulot sila doon, oh. Kung ano man yun, oh. Mukhang may nagtapon ng basura na pwedeng pakinabangan. Tingnan natin. Tawid tayo. Ayan, oh. Ang dami, oh. Pwedeng pakinabangan, oh. Ayan, may mga shampoo pa, oh. Wala. Silk.
Tatakip.
Dami, oh. Na pwedeng pakinabangan.
Eto, pwede ba to?
Para saan ba yan? Yan, para saan yan?
Pa-close up daw eh.
Oh, pang closet daw yan, oh.
Parang lagayan, no? Ah, ito yung pinaka-cover.
Yan, oh. Puzzle. Yun, nakakuha niya. Pang puzzle naman.
Para,
Mga junk na po ito, mga junk na pwede mapakinabangan.
marami, marami.
Meron din ballpen, oh.
Ah, lalagyan, no?
Tama yung sabi nila, may pera sa basura. Ayan, oh.
Ayan.
Baka may pera pa dyan. Oh, mga katropa, kita nyo naman, ha.
Kasama ng kapitbahay.
Oh. Ngayon ay March na pala, March 6. 5. Mag-alas 6 na ng hapon. Ayan, oh. Dami, dito na nila tinapon.
Huli! Yun!
Yun, may ballpen pa, oh.
Ayaw na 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 na.
Ayun, panso, dami. Dami, oh. Daming basura.
Alas, itatapon yung shoes mo.
Dito na tinapon.
Huwag mo ilandiin. Hindi yan panghugas.
Jim, ah, sa'yo na to.
Pamimigay natin din sa iba.
Ayan. Dami, oh. Dumami na ang mga tao, oh. Kaya lang, ito po ang nakakapanghinayang. May nakasulat dito, oh. Bawal magtapon ng basura. Pero dito pa rin napatambak. Nasa highway po ito sa may barangay Tubigan. Na hindi malaman kung sino nagtapon ito dito. Na basta lang itinapon dito, oh.
Oh. Delikado rin tong ibang mga ano rito. Baka gamitin, eh maling-mali naman.
Yan, wag yan, anak.
Baka makasira ng katawan. Pinanguha ng mga tao. Nasa gilid pa ng karsada, itinambak. Eh di ang mga tao magpupuntahan.
Kailangan sa
Sana hindi mag-cause ng traffic. Dami na.
Kalas, ano yan?
Ito pa isang medyo masakit eh. Oh. Nakalagay daw, bawal lang ang magtapon ng basura. Dito pa rin naitapon. Di magkakalat yan. So ayan mga katropa, kita nyo naman. Sana naman magkaroon tayo ng tamang pag-iisip na kung may mga nakalagay ng bawal magtapon ng basura, wag na itapon ng basura kung saan saan. O, kita nyo naman, no? Nagkakagulo yung mga tao.
Tingnan natin yung nakakot natin.
Kakalat ng kakalat, di ba? Kaunting disiplina naman sa mga nakakaalam na meron na nga nakalagay na bawal magtapon ng basura, doon pa itinapon, di ba? Kaunting disiplina sa mga kung saan saan nagtatapon ng basura.
Kalas, lagyan mo na dyan. Alis na tayo.